Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay pula, para walang makakakuha ng oras mong buenas. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, siya ang magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Huwag ka magbibigay ngiti o saya pag ikaw ay nananalo, para hindi ka makuhanan ng oras na swerte. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 7 hanggang alas 9:45 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Kulay asul ang iyong iiwasan dahil magdadala sa iyo ng kamalasan, at player na laging malakas magsalita.
Leo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 7:55 ng umaga may ikatatalo na 45 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, at sa player na malalapad ang pisngi dahil mabibigyan ka ng pagkatalo.
Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 6:30 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Ang player na pangiti-ngiti ang iyong iiwasan dahil kukuhanan ka niya ng oras mong swerte.
Libra, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo na 58 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikakatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:20 na madilim, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green dahil pwede kang mainis, para mabigyan ng pagkatalo.
Scorpio, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, at sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan at mahilig mag-iinom ng alak, mamalasin ka sa kanila para matalo.
Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 10 hanggang alauna 30 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold at magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga, may ikatatalo na 58 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:20 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay green nang makadiskarte ka ng ikapapanalo ng maayos. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 6:55 ng umaga, may ikatatalo na 45 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:20 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula. Magbibigay sa iyo ng kamalasan.
Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 7 hanggang alas 9:45 ng umaga, may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Maging matahimik kapag ikaw ay nananalo para walang makakakuha ng iyong swerte, at dilaw na kulay ang iyong iiwasan.